Gulat na gulat si Kim Chiu matapos ibahagi ni Miss Regine Velasquez ang mga nakita niya noong nasa California sila last month. Sa naganap na ASAP Live, nakita ng ibang artist kung paano nilanggam ang KimPau. Dahil nga bahagi sila ng nasabing event sa California, nakita ng lahat ng mga sweet moments na off-cam. Hindi lang si Miss Regine ang nakakita, kundi ang ibang staff rin. Maging ang mga boses ay nakita ng dalawang mata nila kung paano ang KimPau roon sa California. Napakatapang iba ang hangin sa California. Kung babalikan nga natin, nakaka-proud din ang KimPau. Sila talaga ang dinumog ng mga O F W. Sold out ang ticket. Ang daming nagmamahal sa kanila. Ayon na sa mga komento, yari, binuking ni Miss Regine. Next time kasi, hinay-hinay sa lambingan para hindi nakikita ng mga kapwa-artist. Tawang-tawa ako sa reaksyon ni Kimmy. Hindi makapagsalita matapos mabuking. Ang lakas pa naman mang-asar niyan. Parang si Meme Vice. Nawala ang pagiging hyper niya, hindi nakapagsalita. Namula ang kanyang mukha. True na true kasi ang mga kaganapan sa California. Hindi nga daw mapaghiwalay ang dalawa, laging miss ang isa't isa. Buking na buking ang KimPau, so kilig overload. Anong sa inyo rito?